Kung ayaw mo ng boring na biyahe, Virmoto ang para sa iyo. Mag-subscribe na at sumama na sa biyahe. Virmoto, para sa mga mahilig sa motor.
Kung isa kang rider, alam mo ang pakiramdam ng excitement sa bawat biyahe. Ang hangin na dumadampi sa'yo, ang ugong ng makina sa ilalim mo, at ang pakiramdam ng kalayaan na tanging motorsiklo lang ang makakapagbigay. Ito ay isang karanasan na walang katulad, isang pakiramdam na hindi kayang tumbasan ng ibang sasakyan. At ang tawag ng malawak na kalsada. Ang malawak na kalsada ay nag-aanyaya ng mga posibilidad, nag-aanyaya sa iyo na tumuklas ng mga bagong lugar, makakilala ng mga bagong tao, at lumikha ng mga alaalang hindi malilimutan. Ito ay isang tawag na nararamdaman ng bawat rider sa kaibuturan ng kanilang puso. Ang pagmomotorsiklo ay hindi lang basta pagpunta mula sa punto A hanggang punto B. Ito ay tungkol sa mismong biyahe, ang pakikipagsapalaran na nag-uumpisa sa bawat milya na iyong nalalakbay. Ang bawat biyahe ay isang bagong kwento na naghihintay na maisulat, isang bagong kabanata sa libro ng iyong buhay. Ito ay tungkol sa biyahe, sa pakikipagsapalaran at sa mga kwentong nalilikha natin sa daan. Ang mga magagandang tanawin na nakakapigil hininga, ang mga hindi inaasahang daan na humahantong sa mga nakatagong kagandahan at ang pakiramdam ng tagumpay na dumarating sa bawat biyahe. Ang bawat pagpihit ng throttle, bawat pag-arangkada ng makina ay isang paalala ng lakas at kontrol na hawak mo sa iyong mga kamay. Bawat kurba ng kalsada, bawat liko na iyong nalalagpasan ay isang patunay ng iyong galing at kahusayan bilang isang rider. Ay nagdudulot ng panibagong hamon at panibagong saya. Ito ay tungkol sa pagsusumikap, paghahanap ng kalayaan at pakiramdam na buhay. Ang bawat hamong iyong nalalampasan, bawat balakid na iyong hinaharap ay nagpapaganda sa iyo bilang isang rider at nagpapalakas sa iyo bilang isang tao. Isipin mo ang pagsikat ng araw sa isang maagang biyahe, ang langit na may kulay kahel at rosas, ang mundo ay nagigising sa paligid mo. Ito ay isang sandali ng tunay na katahimikan, isang paalala ng kagandahang nakapalibot sa atin. Ang pakiramdam ng pagkaibigan kasama ang kapwa riders, ang ugnayan na nabubuo sa pagitan ng mga taong may parehong hilig. Sa pagsasama-sama sa pagmomotor, kayo ay nagiging isang pamilya, sumusuporta at naghihikayat sa isa't isa sa bawat biyahe, at ang karangalan ng pagtatapos sa pinakamahirap na ruta. Ang pakiramdam ng tagumpay na dumarating sa pagtatapos ng isang mahirap na ruta, ang karangalan sa kaalaman na naisulong mo ang iyong sarili sa limitasyon at nagtagumpay. Ito ay hindi lamang isang biyahe, ito ay isang paraan ng pamumuhay.
Purple. Ito ay isang pamumuhay na yumayakap sa pakikipagsapalaran, kalayaan at sa malawak na kalsada. Ito ay tungkol sa pag-enjoy sa buhay ng lubusan, walang pagsisisi at walang lingon sa nakaraan. Kaya, maghanda, sumakay at ihanda ang iyong sarili para sa biyahe ng iyong buhay. Ang bawat biyahe ay isang pagkakataon upang matuklas ang isang bagong bagay, hamunin ang iyong sarili at lumikha ng mga pangmatagalang alaala, at yakapin ang pakikipagsapalaran. Dahil ang buhay ay maikli at ang bawat sandali sa kalsada ay isang sandali na dapat pahalagahan. Ang kalsada ay tumatawag at nasa sa iyo kung sasagutin mo ang tawag na iyon. At ang kalsada ay tumatawag. Ang malawak na kalsada ay simbolo ng kalayaan at posibilidad, isang paalala na palaging mayroong bagong matutuklasan sa bawat sulok. Magpatuloy sa pag-arangkada, mga kapatid. Yakapin ang biyahe, pahalagahan ang mga sandali at magmaneho ng may passion at purpose. Ang kalsada ay sayo upang masakop at ang pakikipagsapalaran ay sayo upang mabuhay. Magpatuloy sa pag-arangkada at hayaan ang biyahe na magbigay inspirasyon sa iyo.